Alright, hello, what's up mga kaibigan? So magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, magpaparehistro tayo ng ating sasakyan. Alright, okay. So sa ngayong araw nito, itatakol natin kung mga ilang oras yung kailangan nating i-google para sa pagparehistro, para sa pagpa-emission test, at saka kasama na yung rehistro ng ating sasakyan. Kung gaano katagal yung i-google nating oras and kung mga magkano nga ba yung magagasto natin sa pagpaparehistro. Ito regular, hindi po ito expire, hindi po ito kung walang, hindi po ito expire o kung ano man. So, yung regular na rehistro guys, so mamaya titingnan natin kung mga magkano yung mga magagasto natin, magkano yung mababayad natin sa emission test, sa insurance, and of course, sa registration mismo. So, tara! Ayan guys, so sobrang bilis. After check, lalabas na. Ayan guys, so sobrang bilis guys yung pag emission nila dito. Kasi nga Saturday ngayon. So, ayan, pagdating ko dito, nagbayad lang ako. Tapos, ayan na, magpapa, ano na, after, tapos na yung emission test. Then, magantay na lang ng result guys. So, ito yung emission testing dito sa amin guys. Ayan, sobrang bilis. Lalo na Saturday ngayon, sobrang bilis guys. So, dito, tine-check na lang yung, of course, yung emission lights, mga signal lights, yun lang. So, ayan, okay guys. So, ang bilis. Dito na yung result. So, pass na yung ating sasakyan. And it takes me around 10 minutes sa emission. Okay. Okay, ayan guys. So, sobrang bilis ng ating pagparehistro at saka pagpatawag nito, pagpa-emission test ng ating sasakyan. So, it only takes me around half an hour para matapos yung emission and kasama na yung rehistro guys. So, ayan, ang bilis. So, ito na.
Okay, so mamaya tatakol natin kung magkano yung mga nagastos natin sa pagparehistro at saka pagpa-emission, including na yung insurance, yung TPL na insurance natin. So, okay guys, so tapos na tayo. So, bilis, ang bilis ng pagpa-emission test natin, pagkuha ng rehistro, at saka yung insurance. So, dumating ako dito kanina is exactly 10:30. Nagbayad ako, nag-emission test, nagbayad ng insurance at saka rehistro. So ngayon, anong oras? Sandali ha, ito tingnan natin. It's 11:05. Ayan, 11:05. So baliktad kasi naka ano yung camera ko. So it only takes me around 35 minutes para sa pagpa-emission test, rehistro, of course kasama na yung insurance doon. So ganun kabilis yun guys, ang pagparehistro natin ngayon. Kasi nga ngayon Saturday ngayon, so walang masyadong sasakyan na nagpapa-emission test at nagpaparehistro ano. So ganun lang kabilis. Importante may portal ka na. Kasi pagkatapos mong mag-emission test, magbabayad ka ng insurance. Doon kasi mismo guys sa insurance, pwede mo nang i-rehistro doon yung sasakyan mo. Sila na mismo magpa-process. Of course, magbabayad ka lang ng maybe, nagcha-charge sila ng 60 pesos. Convenient fee. Yan. So, ganun kabilis guys. So, ito na yung ating registration. Okay. So mga magkano nga ba? Magkano nga ba yung mga nagastos natin? So, kikwentahin natin. Okay? Ayan, okay guys. So, magkano nga ba yung nabayad ko sa rehistro? Of course, nasa rehistro is, ayan, 1,810. Okay. And, okay yan guys. So, 1,810 yung sa rehistro. And yung sa insurance is, yung TPL dito sa amin is 900 pesos. And of course, yung emission testing is 800. So, total guys is, nagbayad lang ako ng around 3,510. Yan. So, 3,510, yun lang yung total na nabayaran ko. Kasama na yung insurance of course, and yung emission test and yung rehistro. So, kumpleto na ako. So, naka-register na tayo. So, yun lang guys. I hope na may natutunan kayo sa konting, sa maliit, sa konting video na to. And please don't forget to like, comment, and subscribe para sa mga susunod na videos pa natin. And of course, see you sa next video pa.